So yan mga kabunog, maghanap tayo ng kamuti. Natin may kamuti rito. Kakabas tayo magkano ang kamuti. So nakabili na tayo ng ano, ng ubas. Ito pa no, naka six fifty naman ang ano isa. six fifty. Magkano ano?
Ano boss?
Itong what? Uh, pangalan na? Kamuti, magkano yan yun?
six hundred
six hundred? six hundred ang ano? Ang bag, six hundred. Ay, good to, good to sir.
First mo, three hundred.
three hundred pagka small. Yan ang ano natin. Alam na, Boss Marbs, yung good, yung good Boss Marbs, yo. Ito, six hundred yung ano, isang bag. three hundred naman itong hindi good, yung medyo maliliit. Oh. Yung ano naman natin, yung ubas natin, nakatawad naman tayo. Oh, seven hundred. Hmm, natawaran ko ng ano, uh, six fifty. Ayos na, ayos. So, ayan, mag-iikot pa tayo. Hanap tayo ng
Kaya andito na po yung number.
hmm, buko. So, ayan, Boss Marbs, yung ano, yung yung ano, kamote, yung good, six hundred yung ano, doon ako pumunta doon sa may malapit sa may ano, malapit sa may <clears throat> malapit sa may ano, hagdanan. Yung sinasabi mo, six hundred isang bag. three hundred naman yung ano, yung medyo maliit. Yung, kasi yung ano, yung six hundred, ano yun, yung gold, good yun. Maliliit kasi yung ano, yung three hundred. So yan, Boss Marbs. Sa ubas naman, naka ano tayo, naka discount, sa, sapat lang talaga. seven hundred yung isang ano eh, crates na tawaran natin six fifty. So, walang pinya. Walang pinya. Walang pinya. Gawa ko, nagbabayad lang din ako ng aking pakuan.
Daming papaya, pakwan din dito banda. Ito sweet ah. <laughs> Lalaki ng buko mo ah. Magkano ang buko, ah, ano? Yung mo. Ha? Siyempre naman, para pugi ba? Para may gwapo naman sa vlog ko. <laughs> Oh, di, nagbayad lang ako sa ate mo. Oh. Bukas pa ako kukuha. Hmm. So yan oh, mga nyugan to. Kung sino may gusto ng nyug dyan dito. Ano yung saging? Saging yan. Oh, nyug lalaki. Oh. So ayan mga kabunog, ah, tapos na tayo mag ano, nakapagbayad na rin tayo ng ating obligasyon dito. So ngayon, pauwi na tayo. Tapos, yan, yun na nga. Uh, kahit pa paano, nakapag-discount tayo sa ubas. Uh, wala naman tayong ano, uh, pinya. Ang pinya kasi maliit, mahal, forty pesos. Eh, hindi naman malaman kung anong gagawin natin yun. Hatian lang eh, tag twenty, walang, walang ano nun, walang papatol kasi maliliit. So yan. Hindi, oh, ah, uh, basta Boss Marbs, yung kamote, ano, yung good, six hundred yung ano, yung isang uh, ta, uh, hakot. Tapos yung ano, isang hakot noon, three hundred. Pero maliliit yung three hundred ah. Makik uh, makikita mo sa video ko na to. So, so ayan, sa tara, let's go, uwi na tayo.